Ayan, so nandito tayo ngayon sa City Hall ng Santo Tomas at meron tayong inasikaso. Since nandito na rin naman tayo sa Batangas, tingnan natin kung meron tayong makikitang pwedeng pagpalamigan, pagtampisawan. Uh, tingnan natin kung makakahanap tayo kahit yung mga libreng ilog lang. So ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Turn right.
Turn right. Sandaligaw-ligaw na tayo mga kapatid. Ba't dito tayo tinuturo? Pwede ba magtanong?
In four hundred meters, make a U-turn.
Saan po yung ano, yung ilog na pinagliliguan, yung libre? Ah, dyan po ba? Maglalakad pa?
May daan ho din, dire-diretso niyo lang ho yung kalsada.
Ibig sabihin, aya na to? Ah, saan yung ano? Saan po yung, yung tabi ng kalsada may ilog agad dito? Saan yun? Aya daw eh.
Ayaw.
Oo, sige nga. Ba, ano yan? Wala din bayad dyan? Yung, yung ilog dyan? Silipin ko lang.
Sige.
Salamat! Ay! Eto ba yon? Dito rin pala kayo papunta. Mal- malinaw din ba yung tubig dyan? Silipin ko nga muna. Hmm. Madumi. Ah, yan ang pala to, no? Anong, anong school yung sa Lapu-Lapu? Anong school yun?
Elementary.
Elementary school? Sige, salamat. Ingat kayo. So, mukhang wala tayong mapapala. Anong oras na?
Pag ako eh, eh, nahulog, sama ka. Uy, preno.
Ah, malinis din yung tubig, no?
Ay, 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 ay,
Ah, malinis din yung tubig, oh.
wala, mababasa sa kabila, wag mo sa kabila.
Linis din yung tubig, oh. Ganda.
Takad-takad.
Hindi ko na wala, lusot.
Ah, lamig.
Nadali ang hita ko.
Nagwa, hinahanap na eh.
Linaw din ng tubig, oh.
Malinaw yan. Kalamig pa. Parang bato spring.
Sige po. Thank you. Hi. Kuya, thank you po, ah. Thank you. Apo. Salamat din, ingat din po. Mga taga-Lipa pala yung mga yon.
Yung may stripe.
Yung ilog tabing kalsada, ad, kan, paglabas ko dito, kanan ako.
Yeah, yung crossing.
Opo, kanan. Salamat. Ah, ito na. Ito na. Puta. Ilog, oh.
Yan, uh, diretso. Malalim.
Hello!
Scatter! <laughs> Super race! Super race! Ay, mga tropa natin. Ayun, so tayo ay pauwi na at nakapagpalamig na naman tayo, nakapagtampisaw dito sa Batangas. Tatlong ilog lang yung napuntahan natin pero doon talaga ako tuwang-tuwa doon sa ilog na nasa tabing kalsada. So doon tayo nagtampisaw. Yung iba, tsaka na lang natin pupuntahan kasi late na rin tayo naka-biyahe uh, papunta dito. At maraming maraming salamat din doon sa mga nakasama natin na mga lokal doon sa ilog sa tabing kalsada. Yung iba mga taga-Lipapa. So maraming maraming salamat sa inyo. Enjoy, enjoy. At kung sakaling pupunta kayo sa mga ilog na nandito sa Batangas, libre lang to, walang parking, walang entrance. So ang gagawin lang natin, iuwi lang natin yung mga basura. Huwag tayong magkakalat. So maraming maraming salamat, Batangas. Hanggang sa muli.